Tinakas mo na naman yan. Tinakas mo na naman yan. Maming. Akin na yan. Oh, gagalit ka pa. Akin na yan. Kukunin ko na yan. Uy, akin na. Tinakas mo na naman yung bra ko. Akin na yan. Walang gagamitin si Mami. Oh. Ang kulit talaga. Aray, <laughs> nagalit ka pa. Sige na, hindi ko na kukunin yan. Oh. Gagalit. Nangangalmot ang Akin na nga yan. Ano? Gusto mo na naman amoy. Ano ba ginagawa mo? Oy, masisira yan. Ibibili kita ng bra kung gusto mo. Ano ba, Maming? Bibili na lang kita ng bra mo. Oh. Ba, nangahablot talaga. Ibang klase to eh. Oh. Gusto niya yung bra ko. Ayaw niya nang bigyan ko ng iba. Ayaw niya. Akin na yan. Sleep na tayo. Hmm? Ala. Hmm, nangangagat ka pa, nakikipaglaro ka pa. Hmm. Hmm. Hindi ko na nga kukunin. Nang-aaway ka eh. Sa'yo na yan. Ikaw talaga. Sige na, sa'yo-sa'yo na yan kung gusto mo. Bibilhan kita ng bra. Gusto mo? Bakla ka ba? Lalaki ka, oh. Hmm, tingnan mo, oh, malalaki ka. Bakit gusto mo ng bra? Sa'yo na yan. Sige na, huwag ka na magalit. Hmm.